Yo, what's up pare ko? May mga ililipat na naman tayo ditong mga seedlings ng sili. Makikita nyo naman, ayan, uh, napakarami na nilang ugat. Ayan, yung mga puti-puti na yan, mga ugat yan. It's been forty days, mahigit na tong mga to. Pwede na natin silang ilipat tanim. Tanim natin mamaya. Ayan, medyo uh, medyo masama lang yung pakiramdam. Pahinga tayong konti. So, nakaano na tong mga to. Nakababad sa sikat ng araw, maghapon. Ayan, nasa eight eight hours mahigit. Pwede pwede na natin ilipat yan. Ayan. Oh. Kalat na kalat na yung kanyang mga ugat. Ayan. So, ready ready na yan. Oh, right. Sot na tubig lang yan para ano, maalagaan natin ng maayos. Ayan. Wag san, wag lang tayong uh, ma maperwisyo ng mga insekto, mga yan, peste. Yan. So pag nagkamali tayo, yan, ano yun, uh, okay lang yun. <laughs> Experience yun, uh, trial and error. So abangan. Yan, so tanim natin mamaya. Let's go, let's grow strong mga pare ko. Ay, uh, up.